Ah, banggaan pala eh. Kaya pala traffic. <laughs> Tricycle. Ah. Ah, diba? Mahirap. Ah. Kaya pala eh, saktong-sakto dito talaga sa gitna. Kaya traffic yan. Kainitan na sila. Unahan pwesto dyan eh. Mahirap, kaya ang hirap mag ano dun. Ang hirap sa spot na yan, lalo kung ang dami ng sasakyan. Agawan pwesto dyan. Pag, um, sabi ko nga ulit, pag masyado ka mabait, masyado ka mapagbigay, mga stack up ka dyan. Dahil dyan, eh, ang hirap magbigayan ng mga motorista dyan. Dito tayo sa, sa isa na namang spot kung saan yung mga motorista ay uh, mahirap magbigayan dito. Kaya dito unahan sa pwesto. Pag uh, masyado ka mabait, masyado ka mapagbigay, may stack up ka. <laughs> Dito unahan pwesto dito eh. Kaya minsan pag uh, ano, uh, may nakita ako na sasakyan na nasa gitna dun, o ano, nasusundan ko na para ano, kasi yung mga agaw ng pwesto, kumbaga ano lang, susunod lang ako. Ganyan yung technique eh. Gina <laughs> ginagawa ko rito. Kaya katulad nun, no, ah, agaw na, so susukan ko na yan. Kasi kung ikaw ang uh, mag-i-initiate na mga agaw eh, baka siyempre ano na, ayun oh, ah, banggaan pala eh. Kaya pala traffic, oh, banggaan. <laughs> Sabi ko sa'yo dito. <laughs> Tricycle. Ah. Diba? Mahirap. Ah. Ah. Kaya pala eh, saktong-sakto dito talaga sa gitna. Kaya traffic yan. Hmm. Kainitan na sila. Hmm. Unahan pwesto dyan eh. Ayan. <laughs> Mahirap, kaya ang hirap mag ano dun. Ang hirap sa spot na yan, lalo kung ang dami ng sasakyan. Agawan pwesto dyan. Pag, um, sabi ko nga ulit, pag masyado ka mabait, masyado ka mapagbigay, mga stack up ka dyan. Dahil dyan, eh, ang hirap magbigayan ng mga motorista dyan. Pag uh, yung isa nagbigay, sunod-sunod na yan, wala na magbibigay, wala na magbibigay kasunod dyan. Kaya ano na lang talaga, kalma, maging kalmado na lang talaga. Uh, kaya pag uh, motorista ka, kailangan mahaba talaga pasensya mo.
Kasi katulad ng mga napapanood natin sa balita, sa T V, nakikita natin na trending sa social media, doon na nagpapang-abot yung mga motorista eh. Ay nagkaka-nauuwi sa suntukan, nauuwi sa matitinding salitaan. At, at isa pang masaklap ay nagkakaroon talaga ng tsagtsagan, gano'n. Nauuwi sa tsagtsag, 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 gano'n, gano'nan. Kaya kailangan talaga isa sa mga ano natin talaga eh maging kalmado tayo, maging mahinahon. Tsaka siyempre alerto at maingat. So, pero siyempre hindi naman natin maiiwasan yung aksidente. Eh, ganun talaga. Kaya ang kailangan mo na lang talaga eh magpakakalma, magpakahinahon. <laughs> O, sabihin na naman yan. Siyempre, yun na naman yung mga magsasabi. And three, two, one. Ooh, naka-video ka lang, naka-camera ka lang, naka-vlog ka lang, kaya sinasabi mo yan. Pero kung wala kang camera, wala kang video, hindi ka naka-vlog, kaya palabas mo yung pagiging kamote mo. Magbe-break ka ng traffic light, ibibit mo yung red light, dadaan ka sa bangketa, magka-counterflow ka, mag mag-aangkas ka ng walang helmet, magda-drive ka ng walang helmet. <laughs> Nakakamera ka lang kasi eh, kaya papogi ka lang sa camera. <laughs> Naka-video ka lang, kaya bait-baitan ka dyan sa sinasabi mo kasi naka-vlog ka. <laughs> Ganun yung madalas kong uh, uh, nababasa sa comment eh. Way back pa, dati pa nung mga nagsimula ako mag, uh, magmotor ng naka-video. <laughs> Kaya meron akong uh, ano eh, uh, tagline na hashtag pag naka-open ang camera. So kaya yun na mga paps natin nga. Kaya ayun na nga. Uh, oh. Kaya yun, uh, ngayong maulan syempre, ayan, madulas ang kalsada, basa ang kalsada. Eh, ride safe palagi sa atin syempre. So good morning. Peace yo.